Hi guys! So, ito nga ang ating mga napamili, no? Talagang, ayan, kahit sobrang kainitan, pero kailangan pa rin natin maghanap at mamili ng mga
hinahanap sa atin ang ating mga
customer. At may ni-request nga si Tumer, kaya naman ito, pumunta tayo dito sa palengke at tapos na nga kami mamili, kaya inayos lang ni partner, no? Pinagkasya lang niya sa e-bike yung ating napamili. So, babalikan na nga lang niya ang bigas. Kasi di na magkasya guys, so upo pa kami ni Bunso. Kaya yan, ipapakita ko guys mamaya sa inyo, no, kung ano yung malaki ang tutubuin natin na pwede nating idagdag dito sa ating sari-sari store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Keep on watching. So, nandito na nga kami guys. Nakarating na tayo. Thank you Lord. At ito nga si partner, pinasok lang niya yung ating mga napamili. At ang bantay nga muna ang aking anak na panganay yan. Kasi marunong na rin naman siya. At si Bunso nauhaw na. Kasi nga kanina pa niya <laughs> gustong bumili. So di na nga kami nakabili kasi mamadalian na at ang dami naming dala, bit-bit. Kasi sobrang kainitan talaga doon sa palengke. Nakipagsiksikan kami. Grabing tao doon guys. Kasi paghapon talaga maraming tao doon, no? Kasi ngayon nga lang kami namili kasi inantay namin si partner kasi para makatipid tayo ng pamasahe, no? Para mayroon mag-drive. <laughs> Kaya yan. At ibabahagi ko guys yung mga napamili natin ngayon, no? At may ni-request nga si Tomar, kaya ipapakita ko din sa inyo kung ano ito. Time check muna tayo guys. Ang oras ngayon ay six forty na ng gabi. Ayan, magagabi na, mag si seven na. Ang bilis ng oras talaga, no? Kaya ito, madaling-madali na talaga kami. Kasi doon talaga ako nagtagal guys, doon sa palengke kasi nagtakal pa yung <laughs> tindera doon, no? Naubusan sila. Kaya yan, inantay namin. Pero okay lang naman kasi yan para sa ating paninda, para <laughs> mayroon tayong maibenta ng mga hinanap ni Tomar at pwedeng idagdag dito sa ating tindahan na malaki ang tutubuin. Kaya naman ito guys, ibabahagi ko sa inyo. Para magkaroon din kayo ng idea, lalo na dun sa mga baguhan pa lang mag sari-sari store. At ito na nga yung napamili natin guys, no? At nagdagdag din tayo ng asukal kasi mabenta po talaga ito. Di tayo pwedeng maubusan dito sa ating tindahan. Kaya naman bumili tayo ng sampu na tigwa one fourth. Yan. Kasi malaki din ang kita natin dyan, limang piso. At ito nga yung inantay namin doon guys. Kaya nagtagal tayo kasi nagtakal pa yung tindera. Bumili nga tayo ng asin na sampung kilo. At ripakin ko pa to, no? Kasi malaki ang tutubuin natin dito pag nagripak tayo. Kaya yan, tiyagaan lang talaga. Kailangan magsipag, magripak para malaki ang kikitain. Para lumago kagad ang ating sari-sari store, no? Kailangan doon tayo kikita sa pagripak-ripak. <laughs> Kailangan tiyagaan lang talaga. Kaya yan guys, at nababaitan nga ako doon sa tindera, kaya inabutan ko siya ng pang soft drinks. Mababawi din naman natin dito kasi may tutubuin tayo ng sampung piso, no? Ang laki na rin yun. At bumili na rin tayo ng Mga chichirya guys, nagdagdag lang tayo, no? Kasi kakapamili lang natin, kaka-order lang natin sa Pure Gold. At bumili din tayo guys ng chicharon. Yan, kasi mabenta to sa atin, no? Kasi gusto nila to kutkutin. At may tutubuin nga tayo dito na limang piso. Kaya yan, malaki ang tutubuin dyan. Kaya yan, dagdag lang tayo ng dagdag kung anong hanap ni Tomar. At bumili na rin tayo ng konting tinapay. At ang laman naman dito guys sa isang plastic, ito na nga. Mga dagdag dito sa ating tindahan, kahit non-fast moving items, nagtinda pa rin tayo kasi malaki ang tutubuin natin. At ito nga ang plastic na cup guys, nagtinda tayo, no. Piso isa bintahan ko dyan guys. At bumili din tayo ng kutsara na plastic na isang kilo. Yan. Kasi may bumibili kasi sa atin dito. Piso ang bintahan ko nito guys, no. Malaki din ang tutubuin natin. Kahit pa piso-piso lang, no. Pag iniipon mo yung piso-piso talagang lalaki din yan. Kaya yan, basta magdagdag lang tayo ng kung anong pwede nating idagdag. Tapos ito nga guys, ang sinadya ko talaga itong aluminum foil. Ayan, kasi nga mabinta to sa atin, no? Kahit hindi naman mabinta, pero nagtinda pa rin ako kasi talagang malaki ang kikitain natin dito, no? eight meters nga to guys. So, ang binta ko nito ay thirty, kaya may tutubuin ako dito ng sampung piso. Malaki ang tutubuin natin guys pag non-fast moving items, di ba? Kaya dapat magtinda tayo nito kasi dito tayo makakabawi. Tapos, bumili din tayo ng plastic mini. Yan, dalawang bundle. So, ang puhunan dito guys ay one seventy. Minsan kasi may bumibili sa atin. Ang bintahan ko naman ito ay twenty-five. So, may kita tayong seven guys. O, diba? Kaya, kompletuhin na natin kung ano yung hanap ni Tomar. Ayan. Tapos, ito naman guys, ito nga ang ni-request ni Tomar. Kasi nga, ang in-order ko sa Pure Gold na katol ay Baygon ang tatak, no? At ayaw nga niya, sabi nga niya na wawang ang hinahanap talaga ni customer sa ating tindahan. <laughs> Kaya naman, ito napasugod tayo bigla talaga, no, kung anong request ni Tomar. Kasi nga mayroon tayo dito, so Baygon nga ang tatak. Eh, gusto nga niya talaga wawang, kaya naman dinamihan na natin, no? Para sa ganun, hindi agad-agad tayo maubusan, no? Kasi nga, ang mayroong sa Pure Gold ay Baygon lang. Kaya yan, talagang maghanap ka talaga ng paraan kung ano yung hanap ni customer para naman dyan sa'yo bibili, no? Kaya ito, sinadya talaga natin doon kung ano yung request ni Tomar, bibilhin natin kasi nagre-request sila kung anong tatak ang gusto nila, no? Ganun lang. Tapos bumili din tayo ng itlog, limang tray. At ito nga guys, large ang size nito, no? Ang bili nga natin dito guys sa isang tray ay two hundred ten. Kaya ang puhunan nito ay seven. So, ang bintahan ko dito ay sampung piso. Kaya may tutubuin tayo na tatlong piso.
Yan guys, malaki-laki din naman siya. At pipiliin ko pa siya, no? Kasi minsan di maiwasan, may crack, may damage, di ba? Pwede rin naman natin pang ulam-ulam na. Kaya yan, i-display na natin yan pagkatapos ko i-haul to guys. At, at dito naman sa isang box guys, ayan, tinanggal na natin ang tali. Bumili din tayo ng mantika sa bote. Tatlong dosina to guys. Ayan, malaki din ang kikitain natin dito. Ang puhunan nito ay thirty, ang bintahan ko dito ay forty. Kaya may sampung piso tayo, di ba? Malaki ang tubo din dito. Basta tiyagaan lang talaga sa pamimili, no? Kung saan tayo hahanap tayo ng paraan para mas mura. Kasi nga ang mahal nito sa in-orderan ko, kaya di ako nag-order doon. At bumili na rin tayo ng Mega Sardines. Nagdagdag lang tayo. Kasi mabenta to sa atin yung spicy na sardines. Kaya bumili ako ng sampung piraso. Kaya yan yung anak ko busy sa hinahanap niya yung jelly is niya. <laughs> Kaya yan guys, yung ating mga napamili. Kaya naman ayusin na natin para kahit pagod pa tayo pero <laughs> hindi muna tayo magpahinga, mamaya na lang para makita kaagad ni customer at mabili kaagad itong ating mga napamili. Kaya tuloy-tuloy lang, tiyagaan lang talaga para mabenta kaagad sila. Kaya ayusin na natin itong mga napamili natin, no? Habang wala pang customer guys, kaya naman mag-display tayo, maglagay lang tayo ng iilan dito sa ating tindahan para makita lang nila na mayroon na tayong ulit tinda nito, no? Kasi nga hinahanap nila lagi ito, lalo na itong sitcharon guys, no? Kasi nga medyo minsan na lang tayo makapunta doon sa palengke kasi nga busy tayo at ayaw natin iwan yung ating tindahan. Ayan, kaya magsabit na tayo dito. Kasi habang wala pa yung mga customer natin, kasi pag magsidatingan na sila, mahihinto na natin yung ating ginagawa. Siyempre, unahin natin yung ating customer. Kasi gusto natin kaagad na mabenta kaagad yung ating mga napamili para bilis balik puhunan guys. Ganun lang, di ba? Kaya yan, hindi muna tayo magpahinga, basta tuloy-tuloy na lang. Saka na lang tayo magpahinga pag na-display na natin itong mga napamili natin. Kasi pag wala namang customer ay nakakapahinga naman tayo, basta tapos na tayo sa ating pagdi-display para makita kaagad ni customer at mabenta yung ating mga napamili. Kaya naman aksyon kaagad tayo, no, pag mayroon tayong tindahan. So, bumili nga si customer guys ng limang Magic Sarap, o diba? <laughs> Ang saya, ang dami. Kaya naman pag fast moving items dito sa aking tindahan, talagang dinagdagan ko kasi may bumibili sa atin ng tig lima, anim, or apat, tatlo, o diba? Kasi kung konti lang i-stock natin, talagang maubusan kaagad tayo. Kaya pag mabenta dito sa ating tindahan pag alam natin, kaya dagdagan natin para mabilis ikot ang puhunan. Dito kasi tayo makakabawi guys, kasi mabilis mabenta ang items na ito, so maipamili ka agad natin. Kaya yan ang aking diskarte. At ito nga, nauhaw lang ako guys, kaya naman inom muna tayo ng tubig pag may time. <laughs> Sobrang nakakauhaw talaga ang panahon ngayon, no? Kasi ang dami ko pang aayusin guys. At, at next naman natin na i-display ay ito, unahin muna natin itong itlog kasi mahirap na baka mabasag, no? At ito nga guys, may natira pa kaya ipapakita ko sa inyo. So ayan nga, may natira pa, kaya ang gagawin natin, tanggalin natin yan, no? Para mamaya pag may bumili, unahin natin yan pagbigay sa ating customer, no? Kaya mabusisi talaga pagdating dito guys sa pagdi-display sa itlog kasi talagang isa-isahin mo talaga yan, no? Kasi di, di naman maiwasan yun, may crack, no? Or may konting basag, di naman talaga maiwasan yun. So talagang isa-isahin natin kasi pag di natin mapansin, mailagay natin sa ilalim yung may basag pala, so malulugi talaga tayo kasi masisira yun. Kaya pag may ganon, pag may crack or may basag guys, so dapat ipaibabaw natin kasi pwede pa natin yan lutuin kaagad, no? At maulam natin kaysa masira o sayang, malugi pa tayo. Kaya ganito ako mag-display guys, pa isa-isa, no? Inisa-isa ko kasi tinitingnan kahit mahabang oras yung nilaan natin, pero okay lang naman. Ang mahalaga naman ay hindi tayo malugi. Iwasan natin yung masayang, no? Talagang nanghihinayang kasi ako pag may masayang dito sa ating tindahan. Kaya yan, tiyagaan lang sa pagdi-display para iwas lugi sa ating sari-sari store.
Two thousand years later.
So, nandito pa rin tayo guys. <laughs> Sabay ganun. Hindi pa rin tayo tapos kasi nga, yan, inisa-isa ko talaga. Kaya, yan, nag, nagutom na talaga ako guys, no? So, siguro stop muna ako. Break muna tayo ng konti. Kain lang muna tayo, no? Kasi kumakalam na yung ating sikmura. Subo muna tayo ng tinapay at kung kailan naman tayo susubo, saka naman nagsidatingan yung ating mga customer. <laughs> Di ba ganun guys, no? Kaya kailangan pag may tindahan ka, mahaba ang pasensya mo. Kasi kung kailan kakain ka na, saka sila magsidatingan. Kasi nga, gusto ko kasi guys, pag kumakain ko, tapos na, tapos na tong mga ginagawa ko, no? Ayoko yung may iwan akong kalat kasi alam naman natin na baka madali or basta iwasan lang natin na sip na yung ating mga paninda bago tayo kakain, no? Kaya naman ito, nagmamadali na talaga ako, hindi matapos-tapos kasi may nagsibilihan. At pag may magbayad naman sa akin guys, talagang chinecheck ko yung pera nila, no? Para hindi tayo isahan kasi baka mayroong iba kasi may tip o kaya punit, di ba? Kaya tingnan talaga natin mabuti kahit sobra na tayong nagugutom, no, nagmamadali. Pero tingnan pa rin natin mabuti yung mga binabayad sa atin ng mga customer. At ayan nga, may bumili pa. Kaya tuloy-tuloy lang ang ating pag-assist kaya hindi tayo matapos-tapos. Pero okay lang, masaya lang. Masaya naman kahit pagod, no? Sulit naman kasi ayan, nakakabenta naman tayo. Kaya ito, kakagat lang muna tayo guys. Mamaya pa tayo makakakain pag hindi pa nga ako nakaluto guys. <laughs> Kaya subo muna tayo, no, kasi ayan, alas otso na. Gutom na. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang ang update ko. Maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe.